Hello mga buddy, magandang araw sa inyo. Welcome back again to my channel. So sa mga buddy ko dyan na di pa nakasubscribe at di pa nakafollow sa aking Facebook page at YouTube channel, ayun, subscribe na at follow na rin. Ayun. So for today's vlog mga buddy, ay visit na naman natin itong ating farm sa ating itik. So ayan, nasa Sierra Bullones tayo, Kanlangit. Ito yung ating mga itik Pinas.
Oh, na itlog ah.
Ayan, hindi na sila nangitlog buddy.
Wala.
So lugi tayo dito buddy kapag ay mayroon tayong pakain ng mga feeds, no?
Ah, oo.
So ayan, pinapalabas sila buddy para manghanap sila ng mga pagkain doon sa palayan. So ayan buddy, ayun, nagpanon, tumakbo na sila buddy doon sa kanilang paghanapan ng pagkain.
Dak daghan si mo. Tak. Dak tak.
So ito yung isa sa pamamaraan namin dito buddy upang makatipid tayo ng feeds or patuka sa ating uh, mga itik.
Ano?
Kung meron kayong itikan dyan, ay ito yung uh, ways kung Uh, ano ta, wala kayong gasto sa pagkain kasi uh, ilalako mo lang sila at sila na yung maghanap ng pagkain. So ayan, papunta sila sa may tubigan buddy kasi doon sa may tubigan buddy, doon nila mahanap yung kanilang mga masustansyang mga pagkain na kailangan nilang uh, makasurvive sa pangaraw-araw, no? At saka ngayon din buddy, eh, medyo uh, nanugob sila, no, nag-stop yung kanilang production ng egg. So Uh, mayroon talagang season yan buddy. Sa isang taon ay may dalawang season na ganyan, ng ilang buwan siguro na hindi sila mangitlog, mag-stop sila. So agad uh, mga ilang months pa siguro, mga one month siguro mag-stop sila. At sa sunod, sunod na buwan naman ay unti-unti nang babalik yung mga itlog. So ito na buddy, ayan. Napakahalaga talaga buddy na may uh, tubig kapag ay nag-itikan ka. Yun, no, padpad yung isa sa may ano, tubig, no. Oh, napaka-importante ba din na kung meron kang itikan ay merong available na source ng tubig. So ayun, na dito sa amin dito sa Sierra Bullones ba di ay palaging may tubig dito kasi uh, bulubundukin itong sa amin. So natural din itong mga tubig na to. So yung mga itik natin ba di ay dito sila naghanap ng pagkain dito sa palayan. Ayan. Uh, yung marami silang makakuha ng mga pagkain dito, mga damo, mga kuhol, mga suso, or kahit ano-ano pang mga insekto na nandyan na kinakailangan nila na makaproduce ng egg. So, ang ano lang dito, puhunan lang dito buddy ay sipag at tiyaga. So, kung maramihan naman buddy nga itik ang iyong i, uh, ialagaan, ay mas maganda buddy ay ano, malaki yung pastulan mo. Kasi kapag ay hindi malawak yung pastulan mo ay uh, meron possibility na mawalan sila ng pagkain at mamatay sila dahil sa gutom. So mas maganda ba di malaki, malawak yung pastulan mo para malaki din at uh, ano yung mahanap nila, marami din pagkain sa nilang makain. So ayan ba di, ay yung iba ay naliligo. So hindi natin malapitan ba di kasi maliksi itong mga itik, hindi hindi ganahan sa atin, no. So ayan, Maghanap sila ng pagkain dyan. So sa may putikan. So ayan buddy, yung ano sikreto dyan, no. So may meron ding iba yung mga mga uh, duck farmer dyan na sila nag ano sila na yung ginagamit nila ay yung mga feed. So maganda naman yun buddy. Pero dito ngayon sa season buddy nga meron talagang, sabi ko kanina, merong buwan na hinto yung kanilang itlog. So kung feeds yung pinapakain mo ay medyo lugi ka talaga, lugi ka. Kasi nga ay uh, nag-invest ka na puhunan sa feeds at hindi ng itlog. So, tulad nito, merong season na hindi siya mangitlog. So ayun, wala ka, lugi ka talaga buddy. So ang gagawin nito buddy ay dito, ipapastol na namin ito para naman ay makabawi kami ng ano sa feeds, no, cost sa production sa feeds, no. So ayan, napakalawak nitong pastulan nito buddy hanggang doon sa dulo. Oh, oh, diyan hanggang doon sa dulo pa buddy, aabot pa yung aming mga itik. So yung marami talaga makain yung mga itik dito buddy, yung season na ting ano na, ting ricefarming na, yung uh, wet season ba diba? Ting cultivate na sa lupa, bungkal na sa lupa kasi uh, maraming makuhol yung nasa ilalim ng lupa ay makultivate yun gamit yung tractor. So uh, doon ay kakainin ng mga itik yung mga kuhol. So yung kuhol ba, di rich in calcium yun, ay napakahalaga yun na uh, pagkain nila na pina, makaproduce ito ng magandang quality na itlog. So ayan ba di yung mga itik, so medyo hindi pa sila naghanap kasi mainit pa yung panahon, no? So ayaw nila ng masyadong mainit ba di, yung kanilang gusto yung katamtaman lang. So, ayaw din nila yung uh, ano, palaging umuulan. So mga kung ang tendency doon, kung palaging umuulan ay mabulok yung itlog nila. So katamtaman lang yung gusto nila, ayaw din nila ng init kasi hindi sila maghanap ng pagkain. So ganyan lang yung ano itsura nila ba di kapag ay sobrang init. So kapag ay ano na dapit sa hapon na yan ba di or umaga sa'yo ay maghanap na sila ng pagkain dyan. So kapag ay nagutom na yan sila ay maghanap na yan sila. So ayan ba di. At, at saka tandaan nyo rin ba di ang mga predators nito kapag ay pinapastol nyo ay kalimitan yung mga aso. Ayun, mga aso talaga ba di. Yung mga ligaw na aso naghanap ng mga langgam, mga ibon. Ayun, mga ibon. So ano, ang gagawin lang namin, ah, ito yung ako, ako yan ba di oh, aking kasama yung aking bata ba di, namamasyal kami dito. So ayan, ah, ayun, sabi ko, ah, ah, balik kayo. So kapag ay nagpastol kayo katulad nito, ang palagi niyo yung tandaan ay yung predators niyo, yung aso. Isa talaga yan sa pinakamailap ba din, no? Kasi yung mga ligaw na aso ay ito yung target nila, mga manok, ah, ganyan. So kapag ay napagtripan itong iting mga itik ay impas talaga ito ba di. So dapat talaga ay meron tayong bantay. Pangalawa ba di, mga ahas, yan yan.
Tutuklawin yung ahas, uh, kainin, baksan, ganyan. So atin niyang uh, obserbahan kung merong mga ahas sa paligid ay uh, patayin natin, no? Kasi makasira yan sa ano, ating mga itik, mamatay yan, kakainin ba di. At pangatlo ba di, tao. <laughs> Ayun, tao, kasi kapag ay hindi natin binantayan ay kukunin lang yung itlog at sak, or di ba yung mismong itik. So ka, kawaton nila, kawaton. So uh, iwasan natin yan ba di, no? Pag may ganyan ba di, ay i-report natin sa barangay kung may mga nakaw na mga ganito, kasi ang isang ganito ba di ay mahal, nasa mga ano dito, four hundred kapag old old na itik na, matandang itik na, no. So mahal yan. Uh, ayan ba di, yung ating mga itik, no, ganyan lang, pakainin lang natin, uh, ipastol lang natin para makahanap sila ng pagkain. So ayan, na please keep on watching mga buddy.
Wala may kag-vlog lagi. Shem, bye-bye.
Bye-bye ko na tatay, bye-bye.
Di, di maganda ang cellphone doon. Mama mo.
Siya. Vlogger oh, vlogger. So ayan buddy, ay pauwi na kami buddy no. So ayun, ang aming adventure dito ay yan, pakita ko lang sa inyo kung paano namin ginawa yung aming uh, itik farm, uh, saan ay makatipid kami sa feeds, ganyan, at para na din na maka, may kita din kami no, kung sakaling walang uh, nanugob ito, walang uh, naka, hindi, hindi makaproduce ng itlog yung ating mga itik. So ayan ba no, kung meron kayong ang malawak nga pastulan sa mga itik tulad nito, palayan, may mga tubig no, available no. So mas maganda ba de, uh, kapag ay malawak talaga ay pwede kayo magbuhi, uh, mag-alaga ng mga thousands, ganyan, thousands na uh, it bibi, ayan. At saka manuhol na lang kayo ng sweldo kayo ng mga tauhan na sila na yung maglalako para hindi ka na mahirapan pa. So kami ka, so sa aming case ba di ay kami, ito lang yung talaga yung aming hanap buhay ay uh, kami lang yung nag nalako dito no. So okay lang naman ba di, worth it naman itong uh, ganitong uh, trabaho na to buddy. At least ay wala kang nayakatakan na uh, tao. So yan lang yung aming buhay probinsya dito buddy. So hanap buhay namin dito, ito talaga. Pagitikan, babuyan, uh, kalabaw, pag-aalaga ng kalabaw. So ganyan buddy. So ang palagi lang yung tandaan dito, no, sa pag-alaga ng itik ay uh, enjoy lang kayo kasi lucrative business na ito. Kung magsisimula na yung mangitlog ay invest kayo ng uh, meron kayong kita ba, mag-invest kayo ng ibang bagay. Uh, wag niyo lang kayo mag-stick sa isang business, no. So pagkakitaan, so dapat ay more ano, marami para marami ding pera na papasok sa inyo.
Dili man to nindot sin.
So sa amin ba de, ah, meron kaming uh, ricefarming, itikfarming, ayan. Meron din kaming kunting tindahan. Ah, yan lang ba de, ah, buhay-buhay lang ba dito sa probinsya. So yan ba din, no? Ay pauwi na kami. Ay salamat talaga sa inyong uh, panonood. So sa mga buddy ko diyan, no, na palagi uh, solid subscribers at solid followers ko.
Sayo pa man to na.
Ay nagpapasalamat po ako sa inyo. Salamat talaga sa inyong uh, pagtitiwala sa akin buddy. Oh, malaking tulong itong aking vlog. So sa mga viewers ko diyan na gustong magsimula ng pag-itikan, ayan. Ah, makalaking tulong ito sa inyo. So ayan buddy, salamat talaga. Keep on uh, watching, keep on uh, smiling. See you in the next video mga buddy. Ingat kayo palagi. Uh, stay safe, happy farming. See you in the next vlog. Bye-bye.
Ah, langoy.
Mm, ligo ta to daghag water ato.
Ano na, ano, ano.
Tinaw pa jud.
Itiim.
Kasi kuan man bulingan man ato.
Itiim ito.